Okay guys, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Quezon City. Ayan, dito tayo sa Philcoa, oh, ayan oh. Ngayon naglalakad tayo, papasok tayo dito sa circle para ipakita natin sa inyo. Gala-gala muna si Papa Lon. Ayan. Napakagandang lugar dito sa Quezon City mga guys. Ayan, yung circle. Habang naglalakad tayo dito. Dito tayo dadaan sa ilalim. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan. Pababa muna tayo mga guys, dito tayo dadaan. Ayan mga guys, under construction pala dito. Dito tayo dumaan. Ako'y. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa circle na sa looban. Ayan, mamasyal tayo. Ganda ng tingnan dito, oh. Ayan. Ganda ng mga puno rito, mga akasya. Lalaking ganda, oh. Lalo pag sa gabi ka pala rito mamasyal, napakaganda. Ayan, namasyal muna pa si Papa Lon dito kasi pupunta tayo ng opisina. Doon sa aking tinatrabahuan kasi importante yung nilalakad ni Papa Lon. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Yan oh, ang ganda. Pag sa gabi dito guys, ganda mamasyal dito. Kasama mo yung pamilya mo kasi may mga pailaw to. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Masyal na masyal si Papa Lon. Ikot-ikot naman tayo dito. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng mga pananim dito. Ayan. Ayan yung ito yung circle, ay, simbolo ng ating sa Quezon City. May nakalimutan ko lang itong simbolo mga guys eh. Ito.
Next, of course, we have the prep students. Good job, kids. Dahil dyan, may lips kayo. Tigigisa, yung butin.
Ayan oh. Ang dami mga namamasyal.
Ayan, ito Quezon City Circle. Ayan mga guys. Mamasyal tayo dito.
Okay, para sa winners natin, meron kayong candies.
Ayan.
At 100 sa teacher.
Ikot-ikot tayo dito. Ayan.
Okay, o pila. Pila mo na yung mga batang mababait. Bibigyan ng candy ni Father Joan.
Ayan oh, ang ganda.
Okay, pila. Get your candies. Okay, after, oh, proceed na.
Ayan, may mga activity yung mga pan dito.
O, pila. Papasko daw agad yan ni Father Joan. Kahit March.
Napakagandang tanawin. Ito mga guys, sarap mamasyal dito.
O, lapit po yung mga bata. Here. Ay. Yan, ang bait naman. Nagte-thank you. O, sino wala pa? Come here. O, sino yung wala pa? Lapit dito.
Ayan mga guys, ang dami mga naglalaro ng mga bata, no?
Lapit dito yung wala pa. Come here. Hindi talaga sila lumayo.
Ayan.
Ano kasi sa laro? Tapunan ng bata. Oh, wait lang, kay Kuya Adam. Thank you.
Ayan mga guys, oh, nandito tayo sa harap na mismo sa circle. Ayan oh. Napakaganda. Lakad-lakad tayo dito. Pakita natin sa inyo yung paligid nito. Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito. Ang ganda oh. Ayan. Ang dami mga estudyante dito na naglalaro. At masarap din dito mamasyal kasi mapuno. Kumbaga eh, malamig. Ang kon dito kasi mapuno. Ang dami mga kahoy. Sarap mamasyal. Ayan ang Quezon City Circle. Masyal tayo rito. Yan mga guys, sana at tulungan nyo yung ating YouTube channel para abang-abangan, malapit na tayo mag-umpisa sa ating pagtulong sa ating mga kababayan. Kahit patatlo-tatlong kilo lang, ay makakatulong na tayo. Abang-abangan nyo na lang. Konting panahon na lang.
Para masaya. At gustong gusto ko talaga makatulong sa ating mga kababayan na kapos palad din. Para may maibigay tayo kahit 3 kilong bigas at konting dilata, may abot natin sa kanila. Malaking bagay na rin na makakatulong tayo sa kanila. Sana suportahan nyo yung ating pagbabago ng ating YouTube channel, ating content, para marami tayong matutulungan ng mga kababayan natin. Ayan. Ang laki oh, ang ganda ng kuha nila rito. Monumento, yung pinaka logo sa Quezon City. Ayan. Lalakad tayo dito. Ikot-ikot tayo dito sa Quezon City Circle. Sarap maglakad dito na malamig. Kasi maaga pa naman. Ayan. Hirap kasi guys pag walang kwan tayo, yung wala akong handle. Kumbaga yung aking gimbal ay nasira. Kaya wala akong ginagamit na gimbal. Yan oh, may bayabas pala rito. Ay, akala ko bayabas, hindi pala. Ay nga, bayabas nga pala talaga, bayabas. Yan oh. First time ko nakakita dito sa bayabas, yan ang masarap. Mga native na bayabas. Yan yung mga halaman oh. Diba? Ayan, yung paligid sa ating circle na pinupuntahan ngayon. Quezon City Circle. Ayan. Ayan mga guys oh.
Ito naman, iba namang kwan dito. Yung design, ayan. Sarap ng mga halaman, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay. Alagang alaga. At malamig dito. Di ba? Ito yung kagandahan pag inaalagaan natin yung ating mga kapaligiran. Maging malinis ang simoy ng hangin. Ayan. Ayun. Ang ganda. Ito yung kapaligiran mga guys. Ayan, yung mga naglalarong bata nung ating kapanahonan. Ganda. Ito yung mga halaman, oh. Ang gaganda, oh. Di ba? Tataba. Oh, ganda ng kulay, oh. Ayan, I love Quezon City.
High school students versus teachers.
Oh, di ba? Ayan mga I love Quezon City. Ito guys, nakalimutan ko na ang tawag nito ng mga panahon namin. Chinese garter ata yan tawag, nakalimutan ko lang. Ito.
Grade 7, grade
Ayan, mga panahon din natin, ng mga kabataan pa natin. Ayan. Ang ganda. Ayan, may nag-aalaga dito.
High school teacher versus
Ayan mga guys, yung mga view dito. Ayan, ang gaganda. Sarap, lalaki ng mga puno. Ayan. Sarap mamasyal, di ba? Basta ang kapaligiran, pangalagaan natin, huwag abusuin, napakaganda na kasi ito yung pinakamaganda kasi unang-una ay makikita mo yung kagandahan sa lugar na hindi pinapabayaan. Ayan. Ayan mga guys, yung mga view dito, ayan, ang gaganda. Sarap, lalaki ng mga puno. Ayan. Sarap mamasyal, di ba? Basta ang kapaligiran, pangalagaan natin, huwag abusuin, napakaganda na kasi ito yung pinakamaganda kasi unang-una ay makikita mo yung kagandahan sa lugar na hindi pinapabayaan. Ayan. Pasok tayo dito kasi tatawid tayo sa Quezon City Hall. Tatawid tayo mga guys, pasok tayo dito. Ito pala dito mga guys, oh. Yan, dito pala tayo, tatawid tayo dun papunta doon sa kabila. Ayan.
Ganda dito, may mga kainan pala dito. Ayan na pala yung City Hall. Tatawid tayo dun. Pero sa underground tayo dadaan, tunnel. Yan, ganda oh. Ayan yung Quezon City Hall. Ayan mga guys, oh, ang Quezon City City Hall oh. Napakaganda. Yan yung City Hall sa Quezon City. Ayan. Ang ganda oh. Baba tayo para punta tayo doon sa aking pupuntahan. Ganda oh. Ganda ng mga painting dito. Ayan. Ayan, sarap maglakad dito. Ayan. Parang nasa Maynila din tayo mga guys. Yan sa may City Hall ng Maynila. Pag bumaba ka sa daan sa ilalim, ganito makikita mo yung mga design niya. Ang gaganda. Ayan. Ang ganda ng bansang Quezon City. Napakalinis. Malinis ang ilalim. Ayan o. Oh, nandito na tayo sa Quezon City Hall. Harap na tayo. Ayan, papunta mga Fairview yan mga guys. Ang ganda oh. Ayan mga guys, kakat na natin ito mga guys kasi nandito tayo, papasok na tayo dito. Ayan, ito na yung Quezon City Hall. Ayan mga guys, papunta na tayo dito sa labas sa tayo. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo at patuloy na muna ipapalungan kasi tapos na yung transaction natin sa kinukuha ko mga kuwan dito, requirements. Okay, hanggang dito lang muna. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye!